So, meron nga pala akong bisitang darating. Luto tayo ng ano, ulam pati pulutan. Meron nga pala akong dalawang pack ng ano, buto-buto ng baka. Mga bali isang kilo siguro itong buto-buto. Tayo ng tubig. Ang buong sibuyas, hiniwa ko sa gitna. Tayo ng black pepper, yung buo. Asin. Tis. Pakuluan natin sa loob ng isang oras at kalahati. Meron itong hotdog, dalawang klase. Isang malaki, isang maliit syempre. Slice lang natin. Ah, cheese pala yung isa. Yan, ganyang hiwa lang. Ito pala ako ng kawali. Gagamit lang ako ng ano, gear oil. Ayan. Ating hotdog. Lang natin hanggang maluto ng hotdog. Ayan. Halu-haluin mo lang syempre. Tayo ng bawang. Ay, mali pala. Sibuyas. <laughs> Ayan, sibuyas pa. Mas marami sibuyas, mas masarap. Tuloy lang natin. Lagay tayo nito. Ayan. Chili flakes. Tintoyo. Lagay rin tayo ng kaunting ketchup. Kutsarang asukal na pula. Yung tubig. Haluin natin. Lagay rin tayo ng ano, hot sauce. Para mas masarap, di ba? Natin yung ano, yung hotdog na prinito natin kanina. Haluin lang natin. Hanggang mag-reduce lang yung ano, yung sarsa. O ayan, luto na pala yung ating ano, sizzling hotdog. Tikman natin syempre kung masarap ba, di ba? Baka mapahiya tayo eh. Magaling pa naman magluto yung darating kong kaibigan. Tikman natin. Sarap, boy. Pa naman tayo ng sauce natin. Ng Jack Mayo. Gamit tayo ng pizza hot sauce. Tayo ng ano, lemon. Ayan. Pag wala kayo lemon, pwede gumamit ng lime o kaya kalamansi. Yun na parami yung lemon ko. Maglalagay ako ng ordinaryong ano, mayonnaise. Ordinary mayonnaise lang gagamitin natin. Pandagdag lang naman. Chop. Tayo ng salt. Sugar. Tapos haluin natin syempre. Hanggang madissolve yung ano, yung asin, pati yung asukal. Tapos mag-combine na yung mga sauce natin. Yung ketchup, mayo, hot sauce, pati lemon. Nakalimutan ko maglagay ng bawang, pero pwede kayo maglagay ng bawang para mas masarap, di ba? Okay na yan. Meron leftover na chicken breast, pati yung adobo nung nakarang araw. Meron akong leftover na chicken skin. Ayan. Halo natin yung sauce na ginawa natin.
Sayang. <laughs> Pero haluin natin yan, tol. Gawa tayo ng ano, ng palaman para dun sa ating gagawin isa pang pulutan. Gamit tayo ng pita bread o yung tortilla wrap. Ilagay natin yung ginawa natin palaman, di ba? Parang sisig lang yan, tropa. Ayan. Kaya naman. Di ba? Overload. Ilagay tayo ng cheese sa ibabaw. Ayan. Pala sa kabila, nakalimutan ko na naman. <laughs> Takpan natin ng ano, isa pang tortilla wrap. Sa kabila. Dito sa oven sa loob ng ano, mga ten minutes siguro. Minutes, twenty minutes na pala in-adjust ko para mag-preheat pa siya. So, ayan, wait lang. Ayan, hanggang maano lang, matunaw yung keso, tapos matoast yung mismo tortilla bread natin. Balikan natin mamaya. Tunaw pala yung ating niluto na ano, tortilla. Mukhang sunog ah. Di, sakto lang kulay niyan. Kaya natin. Init ah. Wala naman. Uy. Ah! Init boy. Mmm. Nag-melt yung cheese. Tingnan natin yung itsura. Ayan. Pwede na boy.
Lagyan natin ng pechay.
Yeah, pechay. <laughs> Ayan, haluin natin. <laughs>
Takpan!
O yan. Diba? Luto na.
So ito na nga pala niluto kong pulutan, sizzling hotdog, tortilla, pati nilagang baka.
Pala yung tropa ko. Ayan, sinasabi ko yung tropa ko magaling magluto. Tara, inom na tayo.
Ganito rin
Ito.
Na meat good!